Hi guys, it's me, M J O F W in Jordan. Alam nyo, <laughs> matagal na tayong O F W at marami na rin tayong karanasan sa buhay. Alam nyo ba, ang pangunahing problema natin, tayo, ako, ang minsan nai-stress tayo dahil sa pera. Ah, hindi na tayo magkanda ugaga kung saan tayo kukuha ng pera, lalo na kung may obligasyon ka, lalo na kung may mga anak ka. Isishare ko kung ano ang ginagawa ko para kahit papaano ay may konti tayong naipit na pera. Sa karanasan natin ay nagiging mas strong tayo. Para sa mga O F W o kahit hindi O F W ay kailangan nating mag-ipon talaga. Alam ko na wala talaga akong maaasahan kundi sarili ko lang. Kahit na tinulungan natin ng isang tao, hindi naman po pwede na, uh, pag nangangailangan ka ay sasabihin mo, ah, tinulungan kita dati, dapat tulungan mo ako. Hindi ganun. Pag tumulong tayo, ah, huwag tayong hihingi ng kapalit. Kasi kung paano ako nakakas, nakakaipon kahit konti o nakakaipit ng pera kahit konti, na hindi talaga ako bumibili ng hindi mahalagang bagay. fifteen years ako O F W, wala akong hikaw, wala akong relo, wala akong kwintas, wala ako, wala, wala akong binibili na alam kong hindi naman kailangan. Kasi yung ibang mga O F W, hindi ko nila lahat. Sila, wala silang kontrol sa sarili nila. Bili dito, bili ng mga hindi mahalagang bagay. Tapos hinahanap nila ang pera kung nasaan na. Sasabihin nila, resibo na lang ang naipon nila. Halimbawa sa pagkain na takaw ka, gusto mong bilhin lahat pero hindi mo naman kayang ubusin. Parang ganun, walang kontrol sa sarili. Kung anong nakikita na maganda ay bibilhin agad. Iwasan natin ang ganun. Kailangan ay may kontrol tayo sa sarili natin. Number two, kung di ba marami akong utang sa noon, natuto na akong magtabi kahit konti-konti. Parang ginagawa ko na siyang obligasyon ang magtabi kahit konti. Halimbawa, kahit konti ang sweldo ko, inuuna ko muna, halimbawa alam ko sa sahod na ako, nililista ko na ang dapat kong bayaran. Kasi ang binabayaran ko lang naman sa Pinas ay talagang yung bahay na kinuha ko. Yung panggastos nila sa araw-araw ay sa motor na, ay sa motor na nila kinukuha. Kung kailangan talaga nila, sila ang nagsasabi sa akin, pero never silang naghiling na hindi naman importante. Ugaliin nating magtabi kahit papaano. Dating ng araw ay meron kang makikita talaga. Gawin nating obligasyon ang pagtatabi para hindi Tayo kawawa sa huli. Iwasan lang ang magpadala sa damdamin. Halimbawa may nag, nag-utang sa'yo o halimbawa may nag-request sa'yo, ikaw lang ang, ikaw lang ang malalapitan niya, wala na siyang malalapitan kundi ikaw lang. Tapos yung ipon mo, halimbawa may pera kang twenty K, binigay mo sa kanya yun dahil naawa ka, umiyak ka doon sa paliwanag niya, naawa ka, nagpadala ka sa damdamin, so binigay mo yung twenty, twenty K, pinahir-, pinahiram mo. Eh papaano naman? Papaano naman kung ikaw ang nangangailangan, saan ka kukuha? O sige, naging mabait ka sa kanya, pero tama ba yun? Okay lang naman tumulong, okay lang magbigay yung kaya mo lang bitawan at hindi na ibalik sa'yo. Yung ka, yung maluwag sa loob mo na ibi or ibigay na kahit na hindi na bayaran ay okay lang. Ah, naranasan ko rin naman yan eh, na walang-wala. Katulad nung anak ko noon na nabali yung binti niya, tapos nagtatrabaho pa ako sa Pinas. Ah, naranasan din namin ang walang malapitan, walang mautangan. Ang ginawa namin ay pumila kami sa G M E seven. I-refer mo muna siya sa mga, yung may mga kawanggawa bago ka tumulong. Pag walang-wala, tumulong ka. Pero, ah, pag wala siyang malapitan, tumulong ka. Pero, yung kaya mo lang mawala sa'yo. Yung hindi ka manghihinayang, yung hindi sasama yung loob mo. Number four, iwasan, iniwasan ko na talaga ang mangutang kasi alam ko ang mabaon sa utang, stress. Alam ko ang mabaon sa utang, talagang nai-stress ako, hindi ako nakatulog. Alam mo yun, yung parang may phobia ka na na, uh, pag may tao sa inyo, eh, akala mo maniningil na. Naranasan ko na yun. Ang madaming utang, ang lubog sa utang. Kaya ngayon ay hindi na talaga ako nangungutang, lalo na kung luho lang naman. Kasi may iba, O F W man o nanay o, um, nasa Pinas, meron na nangungutang sila dahil lang sa luho. Porque birthday ni anak, isang taon kailangan may handa. Hinanda mo, papaano na kinabukasan? Di, wala kang bigas, wala kang ulam, o diba? May mga ganun. At saka iwasan ang mangutang ng pakonti-konti. Halimbawa, merienda. O sige, na ma, merienda, nangutang ka, libre naman, bukas sa isa lang linggo mo babayaran. O, may mga ganun eh, mga lako, o libre naman, hulugan, nangutang ka. Pero yung maliliit na utang mo, yan ay pinagsama-sama ay nagiging malaki at masakit sa ulo yan. Kaya iwasan ang ganun. Kaya yung four tips na sinabi ko ay ginawa ko, in-apply ko sa sarili ko. Uh, number one, may self-control dapat. At number two, uh, matutong magtabi. Number three, iwasan ang magpadala sa damdamin. At number four ay huwag na talagang mangutang. Okay guys, kung may natutunan kayo sa video ko, just like, subscribe my channel, M J O F W. Sana ay matutunan tayo kahit konti, okay? Bye-bye! Until my next vlog guys, bye-bye!